Yan, yan.
Sa iyo. Una.
Pangalan mo? Nakalan na sino?
Pangalanan mo.
Ganito kasi, pakinggan niyo muna ako.
Hindi.
Hindi.
Pag-abala ng Apex, ganito.
Hindi.
Sabi ko nga, ano ba naman to? Alangan ako pa, ako na lalaki, ako pa magpe-first move. Dapat siya babae, siya magpe-first move.
Ah.
Di, talagang wala kami imikan.
Iba, iba ang ganda lalaki mo yun.
Eh, siyempre, gwapings eh.
Grabe ata.
Yung mga panahon, lakas ng sex appeal ko.
Oo.
Iba talaga pagka DJ sa Manila.
Aba, ay, siyempre, DJ eh. Alam mo kasi ang DJ, celebrity ka na nun eh.
Pero pangalanan mo muna.
Celebrity ka nun.
Wait lang, may tinatanong sa...
Di ngayon.
Wait lang, may tinatanong sa iyo.
Hindi mo na, wait mo na. Pakinggan niyo muna kasi yung kwento ko.
Ah, okay.
Eh di ngayon, baba kami sa Apex. Itatawid kami. Aba, ay hinawakan yung braso ko.
Pinasana?
Ay, ako na hinila talaga.
Ginang ka, ginang ka.
Hinawakan ako.
Ginang ka.
Oo, dahil baka daw ako mabangga.
Ay ba, ano yung pulis?
Ay, kumbaga hindi siya, yung babae ang humawak sa akin eh. Yan, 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 yan.
Sino yan? Sino yan?
Sino, sino?
Yan!
Sino?
Sino yan?
Sino? Pangalan mo?
Sino yan?
Yan!
Mukhang magbanggit ka ng pangalan.
Pangalan mo?
Yan!
Anong pangalan? Pangalan?
Sino, sino, sino?
Pangalan? Ano pangalan?
Ano pangalan?
Basta yan, ito na ngayon, nag-date kami.
Ano pangalan? Ano pangalan?
Halika, kakain kami ngayon sa restaurant.
Ah. Ah.
Di, sabi ko, eh, ako'y, kumbaga, yung inasal na yun, hindi ko alam yung inasal na yan. Mga panahon yun, order kami. Pak! Inasal, dalawang inasal, in-order ko. Ano ka to? Kumbaga, nung curious ako sa inasal eh. Yun ay Bacolod eh. Bacolod. Order kami dalawa. Order kami ng drinks, juice.
Ah.
Juice sa akin, beer.
Aba.
Puta,
Papakondisyon.
order siya ng juice, 150. Beer, 250. Yung pilsen, isang bote, lasing na ako.
Narating ka sa presyo.
250.
<laughs> Narating ka sa presyo. <laughs> Nakakalasing nga.
Ay, di ako sa pulutan. 100 yung isang inasal. Eh, tatatlong gahit lang naman na, hindi naman ako ng laman.
Ah, ah.
Utay-utay ko yun. Putang 100 ito. Yung beer.
<laughs>
Yung beer, isa ganyan, isang tagok lang, para kutsara lang ng dami. Unti-unti-unti lang talaga, talaga nakakalasing eh.
Ah. Ay, matapos
<laughs> Ay, ba't kayo matapos eh?
yung makakain.
Ay, ito na kayo.
Oh, ayan.
Dahil pagkatapos kami kumain, punta kami, eh, yung Q, alam mo yung QTV?
Ah.
Yung dati may channel ng QTV.
Ah, ah.
Ninood kami doon, nood kami. Aba, eh nagsisisi, ang daming tao. Pinapunta ko dito sa unahan ko. Pinapunta ko sa unahan ko, dinig ka sa unahan ko. Niyapos ko, hindi pumalag.
Puta, ayos to.
Sino yun? Sino hindi pumalag?
Sino?
Yan!
Sinong yan?
Sino yan?
Basta yan!
Pangalanan mo!
Pangalanan mo?
Ay, in love na in love nga sa akin eh.
Ay, sino nga yung inano?
Talagang patay na patay sa akin. Basta, pakinggan niyo muna kwento ko.
Wala namang pangalan.
Pakinggan niyo muna kwento.
Pangalan mo. Ay, Diyos ko po.
Pakinggan niyo muna kwento ko. Eh, paano ka mo malaman? Kaya di nga niyapos ko, hindi pumalag. Ay, kita ko nagkikit-kitan. Ay, ang daming mga lalaki. Niyapos ko talagang, kumbaga, binabalandrahan ko.
Oh, puluputahan, puluputahan.
Siyempre, eh, oo, talagang, siyempre, eh, kahit ako ay ganitong, well, malakas ang, alam ko malakas ang sex appeal ko eh, gwapings eh. Eh, ano, talagang, niyaya ko ngayon doon sa, kasi si Manny Pacquiao may pesto doon sa Roxas Boulevard noong araw.
Mm.
Ako, dadaan kami, niyaya. Inom tayo. Nung makita kong presyo, 300 isang pilsen. Naku, mas nakakalasing. Wag na tayo dyan. <laughs> Ay na, mas nakakalasing eh. Isa 250 ako yung lasing na. Eh, di ngayon eh, no?
Doon sa 300, lasing ka na, may hangover ka pa bukas. <laughs>
<laughs> Ay, 300 na siya. Isang bote pilsen yun, San Miguel Beer. Di punta kami sa ano, sa CCCC, sa CCP. Cultural Center of the Philippines.
Oh.
Di ngayon eh, doon kami, dalawa, nagkwentuhan kami hanggang umabot kami ng 4:30. Ay ngayon, itong taong ito,
Ano?
Sino?
Pangalanan mo!
ay doon sa tapat doon si Bank Central of the Philippines, yung gawaan ng pera.
May hotel, may sogo. Oh, may sogo doon.
Ah.
Tapos sa tapat may Traders Hotel.
Oh, may hotel doon. Matik
Sino?
Aba, ay ang kapal ng mukha, tinanong sa akin.
yun. Bakit? Ang kapal ng mukha? Sino makapal ng mukha?
Sino? Sino?
Basta!
<laughs> Sino yun?
Ay, di ngayon.
Pangalanan mo!
Ay, di ngayon.
May saksak ka na.
Sabi niya sa akin, marunong ka ba bumasa? Sabi ko, siyempre naman, graduate ako ng fourth year eh.
Ah!
Oo.
Ah!
Sabi niya sa akin, kaya mo basahin yun.
Tawa si Bernardo eh.
Kaya mo basahin yun.
Ah!
Alin?
Sabi ko, alin dyan, Traders.
Alin yan? Alin yan?
Diyan, Traders Hotel.
Ah!
Sabi ko, oo naman, Traders Hotel yan eh. Diyan tayo papasok. Aba, niyayaya ako doon sa hotel.
Aba!
Oo.
Sino?
Ibig sabihin, sa'yo pinabasa yung Traders Hotel.
Oo.
Sino? Sino ang mga sa'yo?
Yan!
Sino yan?
Sinong yan?
Yan!
<laughs> Puta.
Eh, di, ito na kayo. Mali. Ba, hinila ako doon. Sabi ko, wag, ayoko, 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 lalakad ka rin.
Aba!
Ba?
<coughs>
Sino nag-aya sa'yo?
Yan!
Sino yan?
Sino yan?
Basta yan!
<laughs> Sino yan?
Magbanggit ka ng kahit letter lang, letter lang.
Basta yan!
<laughs>
Ito na ngayon, ay hindi ko pumayag. Tumawagan yung kaibigan ko, yung DJ din, si Noel.
Ah.
Pre, ano? Ayos? Sabi ko, ayos din naman. Eh di, napilitan ako eh.
Uwi kami doon sa Paranaque dahil DJ yung mga panahon yun. Eh, sabi sa akin nung Noel, eh, pare, ano, isasama ko si Wendy, may pupuntahan tayo. Sabi Villa Lourdes. Eh, pero totoong buhay doon, Villa Lourdes, hindi ko alam yun. Niyaya kami doon, sinama ko doon.
Sino kasama mo? Sino kasama mo?
Apat kami.
Sino?
Yung kaibigan ko kasama yung girlfriend niya.
Ah.
Ako at saka yan.
Sinong yan?
Sino yan?
Yan. May punta kami sa Villa Lourdes.
Pangalanan mo kasi. Para makumpleto yung kwento mo.
Yan, si Grace.
Yun, Gre.
Yeah!
Yung mga pala mukha.
Oo.
<laughs>
Eh di ngayon, punta kami sa Villa Lourdes. Ako lang ano, Villa Lourdes kasi may swimming pool na malaki sa harapan. Ah, resort, resort, resort.
<laughs> Ano daw?
Eh di ngayon, bayad si yung kaibigan ko, 150. Eh, sabi, ay, meron ka dyan 150, short time lang to. Sabi ko, wala akong kapera-pera eh. Talagang ano. Eh di ngayon eh, aba, ay mabilis na dumukot ang pera. Alam naman na napasok.
Oh, paspas na.
Oo, paspas na.
Makasama ka lang sa ano, sa resort.
Oo. Oo. Nabayad na agad ng 150. Short time, 3 hours.
<laughs> Madam, sabi.
Short time, 3 hours lang.
Hindi nila naabutan ng bukas.
Eh di ngayon, hindi ko alam yun, hindi ko alam yun, yung pala yung hotel.
Ibig sabihin, pinagsamantalahan ka talaga.
Eh talagang sinamsam ng kamo yung aking talagang...
Ibig sabihin,
Bakit hindi ka nagreklamo sa pulis?
Eh, hindi na kailangan yun.
inabuso ang katawan mo, ano, pati pagkalalaki mo.
Oo, talagang pinagsamantala na aking walang kamalay-malay na ka, ano.
Ah, parang pikot yun.
Oo, parang gano'n na.
Di ba sa una, aya ng mga lalaki gayan?
Hindi, eto na.
<coughs> Nababa ang kantidad ng mga lalaki.
Punta kami doon, ba? Bibili may kwarto kami, tama-tapatan ng kwarto namin eh.
Kaya nga eh.
Ah.
Tapatan ng kwarto namin.
Ano to?
Sabi ko, ano to? Sabi niya eh, ah, ngayon ka na nakapasok sa ganitong lugar?
Ay, ikaw, nagtaka pa siya sa'yo?
Oo, sabi ko, hindi ko wala, ako wala kamalay-malay.
Ay, sa bagay. Wala akong mamali.
Eh, talaga ako yung mukha ko lang.
Ibig sabihin, naabuso ang katawan mong pangkalalaki yan.
Oo. Ay, di, sabi ko, eh ngayon, ito na ngayon, hindi naisip ko.
Karumal-dumal palang ginawa sa'yo.
Sabi ko, sige, pagbigyan ko na nga itong babae ito.
Aba!
Nakakahiya naman. Baka sabihin naman eh, oo.
Oo. Eh, choosy ka pa, eh, babae mo malapit.
Siyempre, ganun talaga tayo mga, oo, di.
Pero naging kalad-kalad ka minsan. Tapos ginawa ka lang ng karumal-dumal.
Eh, di, ito na ngayon. Ginawa na ako karumal-dumal.
<laughs>
Pagpasok namin eh. Pagpasok namin eh.
Doon nabusin, hindi, doon inabuso ka hanggang sa makabuo kayo ng panganay.
Inabuso ako. Ay, di ngayon eh, inabuso pagkalalaki ko.
Ah.
Aba, ay kapal ng mukha, di ako binigyan ng pamasahe pag-uwi.
<laughs> Patay. Wala kami alam ni Tops yan.
Ay, wala.
Ay.
Wala kami alam ni Tops.
Ay!
Ah, mabuti nito.
Hey! Hey!
Ay,
Ay, yung tao mo.
mabuti nito.
Ah.
May barya ako sa bulsa, may dala akong pera. Ngayon pag uwi ko, pambira, di pala binigyan ng pamasahe pag uwi. Ah, na talagang lapastangan na ang kagandahan ng lahat. Na parang tama din.
Panindigan mo hanggang huli ha. <laughs> Panindigan mo hanggang huli.
<laughs> Ito na.
Ah.
Ito ang maganda nito. Hindi, umuwi ako sa bahay. Aba, ay tawag ng tawag sa akin. Oh, yan!
Sino, sino? Sino?
Si Grace.
<laughs> Grace. Pabulong na. Pabulong.
Nagpangalan na.
O talaga may patuloy pa yan, oh.
Hindi. Hindi, pare Justin.
Eh,
Nagpangalan na eh.
ay, ngayon.